Tanawa ra, lakaw ra wa gyud nananghid. Nakamata ko sayo guys, alas kwatro. Hmm, nanghipos sila gabi. Okay. Wala siguro, bakasyon siguro. Nangon sila, wa jud ko tawaga. Wa ko tawaga nga ipaano ang ilang baga, baggage, ipahakot. Tawagon mo ko ana. Mo na sila, basta may kasuko. Ako di ko mahadlok, oy. Di ko mahadlok nga makauli ko. Madawat pa man ko. Nay nag-offer dito sa ako ah, sa ano, sige message sa ako ah, immigration in Canada, no age limit. Di ko mahadlok og og ila og makauli na ko puhon. Wala, wala ko trabaho sa Pilipinas, apply ko lain oy. Hmm. Ang last na kong sweldo, ako ra tong ipahuman sa akong ano dito. Akong payag. Hmm, kay katong isa na akong balay dito sa Bawing. Ako na tong ihatag nila ni Chacha. Hmm. Yan na, kaya akong sariling balay, di ba? Ator-ator ako ito, bisita-bisita. Ako, ako di ko mahadlok nga mawad ang kong trabaho. Uli ko, uli ko sa Pilipinas. Hmm, ingon nila pa ito kay ang Pilipinas, ingon sa iyang anak. Kabalo siya kung kay naa daw siya co-workers nga Pilipino. Di ko mahadlok kay namatay panultihon na God provides, di ba? Di ta mahadlok sa atong kaugmaon, sa atong kaugmaon, wala ang tagtrabaho. Okay pa man ko. Ano, baskog pa man akong lawas. Trabaho pa man ko. Pero ang problema lang kay ang ano ba kanang wala jud ko tigom ba. Adto ko, maadto ko ano kanang example kung makaadto ko Canada, wa jud ko tigom. Hmm. Na dito nag-hire mga ano, mga factory worker. Ay, dili siya oh. Factory worker. Pilion pa kaniya farm ba, farm pick fruits. Tagapitas ng prutas. Farm. Ang problema lang kay ang Canada, mag-ice-ice. Maglakaw ka sa ice. Okay man rin, okay man dito karon ngayon. Kitugnaw. Hmm. Gamit lang ka ano. Hmm. Heater.
Wala na ako gipul kay delikado daw, dangerous. Hmm. Wala jud nanghid gawa nila kawra, wa jud ko tawaga, wa musod mo na diri sa akong kwarto. Mananghid nga malakaw sila, nya mangutana ko nga, "Madam, pila man ka adlaw didto?" Sa duha ra ka adlaw. Kung duha ra ka adlaw, diri ra ko tambay. Kung kung sub, sub, sobra semana, usa ka semana, patuon jud ko sa iyang sister. Didto ko niya patambayan kay na iyang bana diri, di na siya gusto na iyang bana. Kami rang duha diri. Kaniadto pa man, ibilin mo ko niya kami duha sa iyang bana diri. Kung kaniadto pa, itong una namang gipuy-an dito, ako ang tagabukas sa ilang gate. Nya, nya, kani mga kwarto diri, wala gyud mga kandado. Meron pod buotan na niyang bana kay buotan ba kanang ano gud kay kanang Muslim, Muslim siya pa nga pure gyud Muslim. Dili siya pwede maki maka, makihalubilo sa mga katulong. Hmm. Siya mag siya magluto, dili siya magpalimpyo nako. Nakaingon gud tong mga Pilipina diri nga karon pa siya kakita og ano amo nga dili magpalaba. Palaba man ko ana niya sa una. Nya kay kanang kanang laging mga buslot-buslot ako man tahion kay kung i-washing ko na nimo kay masamot man nagisi. Mao to nga akong gipantahi, mao siguro to nga di wala na jud ko niya gipalaba. Nya mao to siya guys. Pila may sugilanon. Nya slide ko ko ana sa una sa tiles kay hakot-hakot na siya tubig niya magyabo-yabo sa tiles. May na lang gani niya akong bukton kay naulian na. Bali ni pia piang yan ano siya panuhutan ba niya kani akong arms kani akong arms kani akong arms sa una. Dili kina siya ma ano ba maalsa. Kung maalsa na siya piang ko. Slide ko sa tiles. Kay hakot sig naay tubig sa banyo. Hakot ko siya sa C R niya. Ito akong karanasan pero okay naman akong bukton maalsa naman siya. May gina akong pagka-slide. Mana to guys. Maning biyaan naman mi diya. Kami duha duha siyang bana. Kani ang bana tiguang. Kuno na yung edad siyang bana murag sixty-five. Dako kay tingog murag trompa. Pero kuan siya kanang buotan man siya. Buotan. Hmm. Buotan kay di siya manugo nako. Sugo lang siya sa kuha kung maglugos na siya lakaw, maatake ang rayuma. Pagdalag tubig siya taas, pero tama ra siya kwarto. Hmm, karon wa gyud mi way message sa WhatsApp nga moadto ba ko sa iyang igsuon. Wala.
Sukad nga sukad nga gitubag-tubag nako gahapon. Lagot kay ko. Sige lang pangita sa bugas. Nga bugas nga isa ka bawol raman to. Siya dugay na. Isa, isa na ka buwan. Unsa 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 diay ko? Dili ko niya librehon og kaon dinhi. May nakapa-apa niya. Nya may na siya sa mga ibang lahi mga katulong na nakatulong sa una ni sa iyang igsuon nga sige pangayo og napkin, ako pa ako pa tigdala. Kani kani siya daluon gini siya, daluon. Kay ang akong unang amo, ang katong original na akong amo, kung unsay request nako, an example, lakaw sila no, lakaw sila palengke, unsay request niya na na sa ingon siya ani, unsa may imong gusto sa palengke, unsa ko, iko madam sabon, eh, ganahan ko atong sabon ba nga na kanang kaangod kanang kanang sa ngalan ani kanang shower gel, mm, bola siya na pa siya na pa siya pangbagnod mo to akong ganahan. Kani wa gyud. Kausa ra jud ningon tong bago pa mi diri nga ingon na iyang anak nga unsay imong ganahan ani, unsa daw inyong ganahan nga kuan sa palengke kay paliton daw niya. Akong amo giingon, imong giingon apple, orange, unsa pa to imong gipanghinganlan, daghan to ano. Pag-abot walay dala. Una mga amo nga kuripot guys. Mag five years na ko diri, wa jud wa gyud mi ingon nga nay sabon o, nay shampoo para nimo o. Nakatag di siya sa ko shampoo. Pero New Year to. Shampoo. Dako to nga shampoo. Para to. Butan man ni siya. Butan po nalay pagkakuripot pa. Sa una miingon pa siya sa ko nga unsa di akong gusto sa ref, kaonon daw nako. What, so what you like, you eat. Pero kani iyang anak, pangitaon na, pangitaon. Mao na nga dili ko magkuha-kuha, yung makuha lang ko isa na. Palit ko sarili ako ah. Mao na siya guys nga kung makamo ka kuripot. Mao na siya. Pero sa una akong amo, grabe. Kinarton, mga mga dilata, noodles, parting daghana, kinarton lagi, mga prutas, binaks. Pero dire, ambot lang. Miingon na siya sa kuwa nga, moadto ka sa balay sa akong sister na dito tanan. Meat, manok, prutas. Ngano diay ka, palit kag imong sarili. Mga nakapan dire. Kung kamo kag kuripot.
Gabiyaan naman gani ko karon oh. Wala pananghid. Wala gay message sa WhatsApp. Ang message man na siya sa WhatsApp nga kasi masige nagtawag nga ato na dito sa akong sister, ato na dito sa akong sister. Karon wala jud message sa putol. Nganong di masuko ka? Bahala mo yung buwa mo katulong. Palit mo katulong twenty. Ang pangutana kung mohangtod ba? Ako rin nagdugay diri. Ako rin jud. Yan lang guys. Thanks for watching. Bye. Maasalama.